Air signs, tignan naman po natin kung ano ba ang mensahe sa iyo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makaka-relate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. Sa mga nais naman pong mag-avail ng ating uh, private readings, ng ating lucky stones, ng ating lucky bracelet, ng ating evil eye amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ba ang mensahe sa iyo, Air signs, Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus ngayong araw na ito. So we have clairvoyance. Sabi ni Archangel Raziel dito, I'm helping your spiritual side to awaken fully so you can clearly see heavenly love. So may mga visions kayo dito ngayon. Yung iba sa inyo, natatakot kayo sa mga visions ninyo. Meron naman dito, um, yung mga visions ninyo, so, uh, positive naman siya. So, positive and negative yung iba sa inyo dito. Siguro, mm, meron yung iba kasi natatakot dahil hindi nyo siya makontrol. So, tawag po kayo kay Archangel Raziel. You pray uh, na i-guide kayo ni Archangel Raziel at tulungan niya kayo para mabalance po ninyo. Kasi yung iba sa inyo, out of control yung inyong pagiging clairvoyant. So, ayun. Hindi nyo alam kung blessings ba yan. Kasi iba sa inyo, puro negative talaga yung nakikita ninyo. Tignan natin, we have clear your space. Ayan po. So, kailangan nyo talaga, hindi lang i-clear yung energy ninyo, i-clear nyo din yung space ninyo. This time to declutter. So, linis po kayo ng bahay, mag-general cleaning kayo, yung mga bagay na hindi nyo na sinusuot, yung mga nakatambak na lang dyan sa bahay ninyo, alisin nyo na po yan kasi nagdadala ng negatibo. Tignan natin, spirit guide. Kaya yung iba sa inyo, napapansin ninyo, medyo mabigat yung ano ninyo, mabigat yung feelings ninyo. Ayan po. Kasi may mga bagay dito na sa bahay ninyo na may mga kumapit na bang negatibo. Dahil hindi nyo naman ginagamit yung mga bagay, nakatambak lang siya. Kaya minsan talaga pangit yung mas madami tayong bagay or madami tayong gamit sa bahay na hindi naman natin ginagamit. So, ayun po. Yung iba, ito lang, narinig ko lang kasi, um, or air signs, parang need nyo maging minimalist pagdating sa bahay ninyo. Yung talagang ginagamit nyo lang, yun lang talaga yung mayroon kayo. So, focus on your needs ngayong time na ito. Tignan po natin, or maybe this year. Tignan po natin pagdating pa sa, ayan, hello from heaven. So, yun nga yung iba sa inyo. Pwedeng mayroon kayong, yung iba sa inyo kasi pwedeng Um, ginaguide kayo, air signs, ng mga mahal ninyo sa buhay na pumanaw na. And for some of you, sila yung nagbibigay ng ano sa inyo eh, ng parang may pinapakita sila sa inyo. Some of you naman, hindi nyo talaga sila kunwari nakikita na gising kayo, pwede po na habang tulog kayo, dun sila nagbibigay ng guidance sa inyo. Sabi sa inyo ni Archangel Azrael dito, your loved ones in heaven are doing fine. Let go of worries and feel their loving blessing. So no need to worry na po pagdating sa kanila. Just pray for them. If napapaginipan nyo sila, just pray for them. Siguro yun yung kailangan nila. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin for air signs. Gemini, Libra, Aquarius, Sun, Moon, Rising, and Venus. Yan, tignan natin. We have tears of joy and sadness. Yan yung nararamdaman ninyo ngayon. Kasi nga, syempre, meron kayo ditong mga kailangang i-let go. So, sabihin natin yung mga gamit. <laughs> Kaya nyo yung binili kasi gustong-gusto ninyo. Gustong-gusto ninyo pero hindi nyo naman nagagamit. Pero dahil nga ito, yung iba sa inyo, ready na talaga kayong mag-let go ng mga bagay at mga gamit sa life ninyo. So medyo nalulungkot kayo, but at the same time, you're happy because yun, ano, parang natututunan ninyo paano mag-detach sa isang bagay, sa isang tao, sa isang sitwasyon. Kaya alam nyo yun, mas magiging powerful talaga kayo if you learn how to detach yourself from certain things. Tignan po natin kung ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay air signs. We have soulmate. So ayan, alam nyo, yan, you are dealing with your soulmate. Yung mga tao sa paligid ninyo, air signs ngayon, na talagang magaan yung energy ninyo sa kanila. Parang kilala nyo na talaga sila. Yan po yung mga soulmates ninyo. Pwede rin pagdating sa love life, you are dealing with your soulmate. Ayan po, tingnan natin. Pero meron din dito, kaya hindi pa dumadating yung soulmate ninyo kasi ang daming blockages sa life ninyo. So, pwedeng ang magpapakita nga sa inyo ng soulmate ninyo, ayan, mapapaginipan ninyo kasama ng mahal ninyo sa buhay na pumanaw na, yung soulmate ninyo. So, parang alam mo yung pinapakilala sa'yo, yung soulmate mo through dreams. Tingnan po natin kung ano pa ang mensahe para sa inyo. Spirit Guide, mensahe pa po natin kay air signs. Ang lucky number nyo po ay number fourteen. one four. Check natin, Spirit Guide, pagdating po sa trabaho, kamusta po si air signs? We have Nine of Pentacles. Napakaganda naman ng trabaho ninyo. Meron dito pwedeng magre-retire na po kayo. Meron dito may makaka-, may makaka-receive ng bonus. Meron dito ma, mano ba kayo? Mapo-promote, or you just, you're just happy pagdating dito sa trabaho ninyo, pagdating sa mga achievements ninyo, pagdating sa work. Tignan po natin ano pa na, ano pa ang mensahe pagdating po sa negosyo, Spirit Guide. Kamusta po ang negosyo ni Air Signs? We have Temperance. So pagdating naman dito sa negosyo, sinasabi sa inyo dito ni Universe, hindi dapat lahat minamadali. It will take some time para mahawakan nyo talaga, para makita nyo talaga yung pagiging successful ninyo. Pero that doesn't mean na dapat kayong huminto. Dapat magpatuloy pa kayo para ma-reach nyo yung goal ninyo, para ma-reach nyo yung state na yan ng inyong business. So, kailangan nyo din dito, sobrang maging mapagpasensya daw kayo pagdating sa inyong mga kliyente kasi may mga magbibigay talaga dito ng sakit ng ulo ninyo. <laughs> Air signs. Kaya tingnan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. So, relax, relax lang kayo dito. Check natin pagdating po sa kaperahan, we have Six of um, Swords. So, meron naman dito, pwedeng naghahanap pa kayo ng other source of income. Meron talaga dito, need lumayo kasi nasa malayo talaga yung parang ikakaunlad ng inyong finances. Hindi nyo talaga siya mahahanap dyan, air sign, sa lugar na kinalalagyan ninyo ngayon. May pag-alis po talaga. May growth na kailangan mangyari sa inyo. If gusto nyo din na maging maunlad or maging progressive, maging malago yung money ninyo, need nyo din talagang mag-grow, need nyong lumayo. So, huwag kayong matakot sa pagbabago. Tignan po natin pagdating naman sa love life. Kamusta naman po ang love life ni Air Sign Spirit Guide ngayong araw na ito? We have Ace of Wands. So, pwedeng may kukontak sa'yo talaga dito. Yung iba sa inyo, pwedeng magkalayo pa kayo talaga ni soulmate mo. So, pwedeng milya yung distansya ninyo. For some of you naman, pwede na hindi pa talaga ito yung time para mag-meet kayo. Um, parang, hindi ko alam kung mabilis ba to or mabagal ba yung pag, magiging pagkikita ninyo, air signs. Pero, for some of you, parang first, first, pwedeng one year pa, one year. Kasi number one yung nandito, Ace. One week from now, two weeks, uh, one month from now, one year from now. Ayan po. Tingnan natin. Spirit guide. Maybe parehas kayo, napapaginipan nyo yung isa't isa nitong soulmate mo. Tingnan natin, spirit guide. Ano pa po ang mensahe natin? Spirit guide, mensahe natin. Ito. Separation. <laughs> Magkalayo pa nga kayo ni soulmate. Some of you, kilala nyo naman na yung soulmate ninyo. Pwede nga asawa nyo na siya. Tas, ayun nga, ano lang kasi, uh, magkalayo nga lang kayo. Pwede na nasa ibang bansa siya, ganyan. Or nasa Pilipinas lang, pero distan malayo yung distansya ninyo. Pwedeng dagat, ganyan po. So, ayan, pwedeng miss na miss ka na pala ng soulmate mo. Air signs. Ayan no, namimiss ka niya. Alam mo, naiisip ka niya. Minsan kaya din siya pumapasok sa panaginip mo kasi sobrang miss ka na nito. Parang ang dami-dami niyang signs na binibigay sa'yo. <laughs> You just have to notice it. So, ayan lang po air signs. Mag-iingat kayo always and more blessings to come. Enjoy the rest of your day. It is also the time para magnilay-nilay kayo, re-evaluate your life, yung mga ginawa ninyo, yung mga decisions ninyo. Hindi pa po huli ang lahat para sa pagbabago at huwag kayong matakot sa pagbabago. Mag-iingat po kayo always. More blessings to come. Bye-bye!